Aray, gutom na gutom na ako. <laughs> Ang sakit ng tiyan ko.
Miss.
Kuya, pengi ng pera oh.
Pera.
Tatlong araw na kasi akong hindi kumakain eh.
Ito, pangkain mo ah.
Kuya, salamat ah. Tatawid lang yung gutom ko.
Sige na.
Baliw, mukhang may dilensya ka na.
Uy, akin yan! Akin na yan eh!
Uy.
Kung may dilensya ka, bigay mo sa akin, ha?
Kuya, kin... Uy! Kuya, kinuha yung perang binigay mo sa akin. <laughs> Wala na akong pagkain. Gutom na gutom na ako eh.
Sige na. Doon ka na lang sa loob. Kakain tayo. Akong bahala.
Libre mo?
Hmm.
Tara!
Ah, pala, kumain ka muna.
No, sir, maraming salamat ha.
Ako, walang anuman. Tsaka, alam mo, binayaran ko na rin yun eh.
Talaga? Sir, ang sarap talaga. Amoy pa lang. Sure ka, sir, ha?
Sige.
Kakainin ko talaga to.
Uy, nakakatuwa ka naman. Pinapakain mo?
Sarap, ma'am. Gusto mo?
Ay, hindi. May order ako. Bait mo naman.
Ay, wala yun ma'am kasi nakakaawa naman eh.
Francis, ano to? Ha?
Sir.
Alam na alam mo sa restaurant na bawal papasukin ng pulubi. Ang pinapasok mo yan?
Eh, sir, naawa lang kasi ako eh.
Eh, ano ngayon kung naawa ka? Gusto mo bang matanggal sa trabaho?
Tsaka sir, ako naman nagbayad dyan.
Wala akong pakialam kung ikaw nagbayad. Nilalabag mo yung balas dito sa restaurant eh. Alam mo, waiter ka pa lang eh.
Hoy! Grabe ka naman! Huwag mo na pararasan. Ako bahala. Ako magbabayad lahat ng kakainin niya.
Hoy, huwag ka mangalam dito ha. Customer ka lang dito.
Ah, ganon. O, ibibidyo ko to. Alam mo ba na sikat akong vlogger at dapat makita ng mga tao kung sama na ugali mo?
Eh ano ngayon kung sikat kang vlogger?
Oh, bakit?
Wala akong pakialam kung sikat kang vlogger. Ha? Alam mo, alam mo matitinag ako sa'yo? Ha? Matagal na ako sa restaurant na to. At alam ko yung pamalakad ko dito. Kaya ikaw, huwag kang mangailam ha. O ikaw, lumayas ka nga doon.
Ano to?
Ang baho-baho mo. At ikaw, Francis. Ha? Dahil sa ginawa mo, mas mabuti pa, umalis ka na.
Eh sir, wala naman akong ginawa masama ah.
Masama yan, nilabag mo yung balas dito sa restaurant. Huwag kang paliwanag.
Ay, nako! Kasama na ugali mo! Kayong dalawa, sumama kayo sa akin. Bibigyan ko kayo ng trabaho.
Ha? Umalis ka na, dami sinasabi. Ba, baka sumama kita. Kapal ng mukha mo.
Tinutulungan lang naman.
Hoy!
Ah, sir.
Oh, bilisan mo.
Masama naman ang galing. Gutom na gutom na ako. Paskong Pasko, hindi nang mimigay yung tao.
Huwag ka mag-alala. Papakainin kita. Ah, uh, ikaw, anong pangalan mo?
Francis po.
Naku, Francis, pasensya ka na. Nawalan ka tuloy ng trabaho.
Yung nga eh, nang dahil sa akin, wala ka ng trabaho. Anong gagawin mo ngayon?
Pero, may magandang balita ako sa inyo. Alam niyo yung live ko kanina nung inaaway ko yung Manager na yon?
Apa?
Ang daming views, oh.
Ano?
Alam nyo, may potential kayo. Gusto nyo sumama kayo sa akin? Tulungan ko kayo para maging katulad ko.
Talaga po, ma'am?
Tulungan ko kayo mag-vlog. Kasi ang daming natuwa sa'yo, lalo na sa'yo. Tsaka sa'yo kasi natat natatawa sila sa'yo eh.
Tsaka sakto po yun, ma'am, kasi wala pa akong trabaho ngayon eh.
Tulungan ko kayo mag-vlog. Maganda ang kita dito.
No! <laughs> Ang galing! Magkano naman kinikita niyan, ma'am?
Ah, basta makakaahon ka sa hirap tsaka hindi ka na magiging pulubi.
<laughs> Excited ako.
Ako rin po.
Habang, syempre, wala kang natitirahan, sa akin ka na lang din tumira, okay?
<laughs> Ang galing! Sige po!
Tara! Nandun yung kotse ko. Tara po, tara.
Ma'am Virgo, sobrang salamat po ah, sa malaking tulong na binigay niyo sa amin ni Francis.
Mm. Alam nyo, nakakatuwa. Wala pang isang taon, sikat na vlogger na kayo. Kaya hindi talaga ako nagkamali na bigyan ko kayo ng opportunity.
Salamat po ah. Pero, Ma'am Virgo, bakit ayaw niyo pong tanggapin na bigyan ka namin ng profit share sa mga binavlog namin?
Naku, ano ka ba? Hindi ko na kailangan yun. Tsaka, deserve nyo naman na masolo yung mga pinaghirapan nyo eh. Pinaghirapan nyo yan eh. Ah, isa pala. Anyway, may meeting pa ako eh. So, maiwan ko na kayo.
Ah, sige po.
Tawagan nyo na lang ako later pagka tapos na kayo dito.
Sige po.
Okay?
Kung...
Sige po, ma'am.
Thank you.
Alam mo, napakabait talaga ni Ma'am Virgo, no?
Kaya nga eh, nakaka-inspired lagi si Ma'am Virgo.
Pulubi, oh. Tawagan natin.
Saan? Ay, oo nga. Boy! Boy! Dali!
Upo ka muna.
Um, tinawag ka namin kasi gusto ka naming abutan ng kahit konting tulong.
Talaga po?
Pangkain mo.
Akin na po to?
Oo, sa'yo na yan.
Hmm, salamat po ah.
Uh, uy, may kinita ka na pa, hindi ka nagsasabi sa akin, ah. Ano yan?
Ibinigay sa akin ni ma'am yan eh.
Kaya mo na lang. Bigyan mo na lang ulit.
O sige, bibigyan kita mamaya. Pero sumabay ka na lang kumain sa amin. Parating na rin yung order namin eh.
Talaga ma'am?
Oo naman.
Kayo magbabayad ma'am ah.
Oo naman. Ano ba, na-experience ko rin maging pulubi dati.
Ay ma'am, ito na po yung order nyo.
Ayan na pala.
Ah, ano pala.
Okay.
Ay!
<laughs>
Ma'am, sir, di ba kayo po yung sikat na influencer? Ah, baka naman pwede magpa-picture po.
Ah,
Ah, sige, walang problema.
ah, sige.
Ma'am, thank you po. Napakabait niyo po talaga.
You're welcome. Kain na.
Oy, Jeboy, anong ibig sabihin nito?
Ay, sir.
Bakit pinapasok mo yung mga yan? Eh ano ngayon kung sikat ng mga influencer yung mga yan? Eh dati lang itong pulubi. Tsaka waiter lang to noon. Alam nyo, kahit magsuot kayo ng ginto, mga pulubi pa rin kayo. Mabababa kayong uri. Katulad nito. Oh.
Ah, sir, teka lang. Silang dalawa po kasi yung kausap ng may-ari ng restaurant eh, nung isang araw.
Teka lang, Jeboy. Anong pinagsasabi mong kausap?
Ah, sir, basta hintayin na lang natin yung may-ari.
Ah, uh, sir, good morning po.
Charles, sila nga pala yung bumili nitong restaurant. Sila na yung bagong may-ari nito.
Teka lang, sir. Paano naman nangyari yun?
Alam mo ba, nalugi na tong restaurant nyo dahil nalaman ng tao yung ugali mo at ayaw na nila ditong bumalik.
Alam mo, kaya namin gustong bilhin yung restaurant dahil malaking bagay ito sa amin. Dahil dito kami nagsimula ni Eden. Nagsimula magkakilala. Nga pala, sir, bago namin bilhin yung restaurant, tanggalin niyo muna tong manager na napakayabang.
Kasi po, ayaw namin sa staff yung mayabang at manglalait. Gusto namin yung may puso.
Paano ba yan, Charles? Sila na yung bagong may-ari.
Ah, sir. Ma'am Eden. Sir Francis. Baka naman makahingi ng tawad sa inyo. Patawarin niyo na ako. Eh, di ko naman sinasadya yung mga nasabi ko sa inyo noon eh.
Di sinasadya. Ang dami mong taong pinahiya. Tapos sasabihin mo hindi sinasadya. Alam mo, simula ngayon, umalis ka na. Tsaka bukas, maghanap ka na ng iba mong trabaho.
Ba't ayaw mo pang umalis? Ano, gusto mo magstay? Sorry, pero di mo deserve magstay dito. Kaya magbalot ka na.
Ah, ma'am, sir. Magtatrabaho na po ulit ako, ah.
Sige.
Sige, sir. Punta na kami sa office mo bukas, ha.
Salamat.
Eh, kumain ka na.
Ayun na tayo, ma'am.
Bon appetit.
Hindi ko alam paano gamitin to eh.
Tusukin mo na lang.
Ano to, ganyan?
Hindi.